Ang mga uri ng 5 cents noong unang panahon, noong 1916 at noong 1931. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lang po ng aking maiksing intro. Isang magandang araw sa inyong lahat, lahat ng aking kabarya at lahat ng aking kapwa at mga kolektor. Sa lahat ng mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Meron po tayong dalawang klase ng coin dito. Ang 1916 at isang 1931 na 5 cents noong unang panahon. Pag-usapan po natin. Unahin natin itong aking napulot na 1916. Yan po. Yung obverse na bahagi niya ay makikita natin yung lalaki na nakaupo, may hawak na maso. Ayan, sa isang pukpukan. Nakikita pa po ang mga detalye. Maganda pa po. Sa likod, ganun din. Yung pong shield ng Amerika. May agila sa ibabaw. Yan. Tapos po, makikita natin yung kanilang bandera. Ayan. Aninag pa naman po. Pati yung petsa ng pagkakagawa, 1916. Na aninag pa po. Pati po yung mga script na nakasulat. Ayan o. United States of America. Yung pong H niya ay plain. Yan po. Insular government pa po yan. Yung period niyan. At ginawa po yan sa pagitan ng 1903 hanggang 1928. Ito po ay akala ko silver pero copper nickel lang po pala ito. Tumitimbang po ng 5.25 grams. May diameter na 21.3 mm at kapal na 1.68. Yan po. Ito naman pong 1931 natin, yan, Yung reverse na bahagi niya, makakita na tayo ng isang taong nakaupo sa may pukpukan ng panday. Ayan po. Tapos po, yun sa may harapan niya, may umuusok na bulkan. Ayan. Sa taas, 5 centavos. At yung ibaba niya, nakasulat ay Pilipinas. Ayan. Como talagang may edad na itong ating mga barya, ay halos kupas na, nangangahulugan na ito'y dumaan sa mga kamay ng Pilipino. Yan po. Sa obverse na bahagi naman ay makikita nating malinaw ang shield ng Amerika. Yun. Na may isang eagle sa ibabaw na nakabukang pakpak. Animo eh lilipad na. At ang kanyang script, United States of America. Tapos yung kanyang petsa ng pagkakagawa, 1931. Kung ikukumpara po natin ito dito sa naunang coins na aking napulot, eh mas malaki po yung ano, mas malaki yung 1918. Yan po, oh. Malaki yung 1918. Sayang nga lamang po at ginawa po itong keychain. Binutasan. Yan. Ito pong coins na ito ay ginawa po sa ating bansa na, sa bansang Pilipinas. Yan. Ginawa na po yan dito. Kahit na may logo ng Amerikano, yan ay ginawa dito sa ating bansang Pilipinas at nanggaling dito sa ating bansang Pilipinas. Yung period niya, insular government din, dahil nagsimula po yan 1901 hanggang 1935. Standard circulation coin po yan. Yan. Ang value niya, 5 centavos. Pero yung 5 na yan, nung araw daw, kinukwento ng aking mga lolo, marami nang mabibili yan. Ang currency po ay piso simula noong 1857 hanggang sa kasalukuyan. Ang composition po, copper nickel. Tumitimbang po ng 5.75 grams, may diameter na 19 mm at ang shape po niyan ay round. Milled ang technique na ginamit at coin alignment ang orientation. Na-demonetize na po yan. Pero ito pong maliit na ito, may number po na number 16639 at reference number na KM number 175, school number 8.
Samantalang ito naman po, ang number po nito ay N number 4353 at reference number na KM number 164, SQ number 3.1. Yan po ang mga palatandaan niyan. Alamin naman natin sa Numista kung ano ang kasalukuyang presyo ng mga coins na ito. O yan. Sa petsang 1916 po, yung very fine po niyan ay mali pala. Yung extra fine po, nagkakahalaga po ng 14,000. Ba, masyadong malaki man pala ang halaga nito kung ito ay makinis pa. Yung almost uncirculated ay 14,000 din. Pero yung uncirculated, nagkakahalaga ng 360,000. Ba, super laki na po pala. Kung ito po ay uncirculated, 360,000 ang kanyang presyo. Napakamahal na po pala. Ito namang isa nating 1931, ang presyo po niyan sa kasalukuyan, dito, ayon dito sa Numista, ang good po ay 40 pesos, ang very good 72 pesos, ang fine ay 130 pesos. Yan po ang mga presyo niya. Dito naman po sa eBay, kapag ang petsa ng inyong barya ay 1930, nagkakahalaga po ng $21.75. Yung pangalawang eBay naman po, pag ang petsa ng inyong barya ay 1935, nagkakahalaga po ng $38.99. At yung pangatlong eBay, kapag po ang petsa ng inyong barya ay 1932, nagkakahalaga po ng $12.99. Dito po sa Pilipinas, nagkaroon na po ng auction yan noong May 9, 2024. Bagong-bago lang po. May 9, 2024 sa Heritage Auction. Ang auction po ay number 23, 24, 20. Lot number 6350. Ang ganyang klase po ng barya, ang type, ang grade ay uncirculated ng PCGS MS65 po. Nabili po ng 11,712.97 pesos.
O $204. Yan po. Dito po sa ganitong klaseng barya. Ibig ko pong sabihin, hindi po yung kamukha nito na may butas. Kung hindi, ang grade niya ay uncirculated na MS65. Yan po lamang at wala nang iba. At bago po ako magtapos sa aking content ngayong araw ay muli ako nagpapasalamat sa lahat ng aking kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sa inyong lahat pagkat lagi kayong nandyan at nakasubaybay sa aking channel. Salamat po ng marami. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.